Yan, magandang uh, magandang tanghali po. At uh, ayun, kausap po ni Ninita yung kapatid niya. At may nabalita po sila kasi doon sa kanilang lugar. Ayan, at kausapin po natin itong dalawa. Para kasing malungkot itong dalawa eh. Tatanungin natin bakit malungkot itong dalawa. Oh, kamusta Ninita?
Okay lang po.
Oo, oh, bakit, bakit ano yung, bakit nakausap, nakausap mo ba yung ate mo kanina?
Opo.
Oh, ano sabi ng ate mo? Ano sabi ng ate mo? Okay lang.
Wala nang dalaga doon. Kaya
Oo, nalulungkot ka mo dahil wala na, pag uwi nila doon, wala na silang, uh, wala na, wala, wala na silang kaibigan dahil na, um, ah, yung kaibigan ninyo, may mga, may mga asawa na daw?
kasama, kaibigan. May mga ano, may asawa na. May asawa na. Opo. Opo.
Oo. Ganun din sa'yo, Mike?
Opo.
Mm. Oh, ay okay lang yun kasi unang-una, kaya siguro ganun, dahil yung doon lang sila sa lugar na ninyo, kayo naman, nag, uh, kaya kayo narito para mag-aral, kaya anong sasabi ko lang, ay uh, huwag kayong uh, malungkot. Oh, ano ang mapapayo mo, Maylin, doon sa mga kaibigan mo? Kaibigan mo ba yan?
Wala.
Ha?
Wala.
Ha?
Wala.
Anong wala?
Ano pa ipapayo ko sa kanila? Oh.
Oh, galit ah. Hindi, ang ibig sabihin ko, uh, mag, ano ka lang sa kanila.
Sana wag niyo akong kalimutan kahit may asawa at anak na kayo.
Oh. <laughs> Galit. Galit to siya. Galit si Maylin. Ganun Nita, ano payo mo?
Ganun po.
Ha?
Ganun.
Anong ganun? Ganun din.
Opo.
Oh, sana daw, huwag niyo kalimutan. Baka naman, mal, ayan, malapit na po yung bakasyon nila. Baka naman pag uwi ninyo doon, eh, may, may manliligaw din sa inyo.
<laughs> Ayoko.
Ha? Sure. Oh, huwag kayo magpapaligaw. Ikaw, Mike, baka mamaya may manliligaw doon sa inyo.
Mag- mag-asawa na ako.
Natawa ka. Uh, <laughs> ah, mag-asawa ka na rin?
<laughs> Ayoko. Ayoko.
Aba, um, mag-aral kayo.
Hindi ko mag-asawa.
Kaya, kaya kayo, kaya nga kayo napunta dito para matupad ninyo yung uh, pangarap ninyo.
Pag uwi namin doon, wala na yung mga kaibigan namin.
Diba?
May kanya-kanya na silang pamilya.
Oo, oh, yun. Yun ang isang, ano, medyo nakakalungkot, ano. Kasi mga bata pa, ilang taon na yun sila?
fourteen, fifteen.
fourteen. Hmm, asawa na.
Wala po, ano, nung nakaraan, ano yun, paman, pina, pamanhikan yung, yung kaibigan ko. Tapos, nung ano na, nag-asawa na rin yung isa. Tapos yun, may mamanikan na naman. Alam mo, sunod-sunod na. <laughs>
Oh, ayaw kang padadala doon, ha? Hmm, nakakabalita kayo doon sa inyo ng ganun, ay siyempre, ay...
Ayoko na. Dalawa na yung sunod-sunod doon nag-asawa. Pang, tatlo na pala, pang pangatlo na. Hala, malapit na.
Hmm.
Pang-apat na yun. Hala, pang lima na yun. Ah!
Ayoko na. Baka pang-anim ka, Nit.
Aba, huwag mo na, Nit.
Literal, li- literal.
Oh, mag-asawa ka na rin, Nit?
Kasi inaubusan na, wala na,
Hindi po.
Ala.
wala na pong ano dun, wala na pong dalaga dun sa amin.
Ah, wala nang dalaga. Mhm.
Si ilan na lang ata doon, dalawa na lang.
Pamangkin ko na lang po.
Oh, eh pag umuwi kayo doon, di dalaga kayo.
O isa. Hindi kami lang dalaga dun.
Oo.
Tagalog.
Maraming lalaki dun, ayoko.
<laughs>
Walang pala da, walang dalaga tapos maraming lalaki. Isang dala, isang dalaga dyan, wala. Ubus ka niyan.
Oo. Hmm, ako kayo pa padala doon kasi halimbawa may hindi natin masasabi ha, sa akin lang may. Siyempre magbabakasyon kayo doon. Halimbawa, <laughs> na doon ka ngayon sa inyo, may umakyat na may pumunta doon sa inyo. O anong sasabihin mo?
Wala, ano, ano, um, kausapin ko siya ng maayos.
O, kausapin normal. Anong sasabihin mo?
Kausapin ko siya ng maayos na mag-aral, mag-aral pa ako.
Oo, totoo yun. Sabihin mo, nag-aaral ka pa.
Ah, ganyan po nung dati, nung umuwi ako eh.
Bakit? Nung umuwi kayo, ano?
Ah, po, may nanligaw sa akin pumunta sa bahay namin. Nung sinabihan ko, ayaw ko muna, mag-aaral pa ako, babalik pa ako doon sa Maynila.
Oo. Totoo yun. Ipagpatuloy niyo yung pag-aaral niyo. Nako. Kaya pala yung nanay mo siguro, pag ano, ayaw kang pauwiin doon.
Po kasi nung umuwi pa ako doon eh, tatlo po kasi yung lalaki pupunta sa bahay namin kasi sinabi ni Papa na wag daw muna kasi wag, sabi ni Papa huwag mo ka pupunta doon kasi yung anak ko kasi sabi ni Papa, ano, na-miss, na-miss lang nila kami kaya sa umuwi doon sa hindi para ano, ligawan niya.
Saglit lang. Oo, ito to. Oo. Di ba, kaya naman kayo napunta dito para mapaganda yung ano ninyo, yung future ninyo.
Yung, yung isa lang yung natuloy kasi ano, kasi sin, inano, nag, nakiusap kay Papa. Kasi sabi ni Papa, sige subukan niyo lang yung anak ko kung ano yung sasabihin niyo. Kaya inano ko ni Papa, sabi, ganito sabihin mo, ganyan. <laughs> Sabihin mo, nag-aaral pa ako. Sabihin mo, ano, gusto ko makatulong pamilya ko. Ganyan, you know, ano ako ni Papa, inila ko ni Papa sa kwarto, sabi, sabihin mo na ano, hindi ka pa pwede, ganyan. Yan. Ayun sinabi ko.
Oo, hindi. At saka bata pa naman kayo eh. Tsaka, yun, halimbawa ngayon, na siyempre, hindi natin masasabi yung maraming uh, pupunta doon sa inyo pag uwi ninyo. Kasi, unang-una, ay si Ninita, oh, ang ganda-ganda na ni Ninita, oh.
Eh,
Oh. Tapos ay si Maylin. Mm. Siyempre, makikita kayo doon. Pag uwi ninyo doon sa inyo, mga ilang araw ba kayo? Ilang araw ba kayo pag umuwi? I- Isang linggo lang?
Isang buwan.
Wow, isang
Gusto
isang buwan.
buwan?
namin isang buwan para ma-enjoy po namin dun.
Nako.
Maliligo pa kami sa swimming pool.
Sa ilog.
Swimming pool?
May swimming pool dun.
Saan?
Maganda po. Saan?
Saan?
Ah, may swimming pool, may swimming pool pala doon.
Hmm, pa, na, ano, ilang swimming pool lang doon.
Hmm. Hmm, eh, ang payo, fifty.
Tapos nakaligo. Tag fifty yung isang ulo.
<laughs> Ilog.
Isang ulo? Puputulin ang ulo?
Maligo!
Hindi, normal lang yun. Para sa akin, normal lang yun na May manligaw sa inyo. Ay sinabi mo nga, yung, yung mga kasama mo ngayon doon na <laughs> dati ay mga kaedada ninyo o mas maedad kayo. Ngayon may mga asawa na.
Hindi, mas ma... Opo, nung isa pong kaibigan ko po ano, mas matanda pa, mas matanda ko sa isang, isang taon. Tapos may anak na po siya ngayon. Tapos yung isa rin may anak na, tapos, diba? Yung isa, nung nakabalitaan ko, may anak na yun, may asawa yun, may anak na yun ngayon. Tapos yung isa may anak na, may asawa na ngayon. Tapos yung isa rin may asawa, dalawa ng anak ngayon. Tapos yung isa uli, hindi, hindi ko mabilang yung mga taga dun sa amin, nag-asawa kasi mga maliliit.
O, ah, kaya nauubos na yung mga...
Tapos yung pinsan ko uli, tapos yung pinsan ko, tapos yung ano na lang, dala, yung tito ko na lang yung bunso ni mama yung ano, kasi inaagaw-agaw yung babae, yung tatay. Minsan po yung sabi ng babae, gusto na sa babae, asawa na lang tayo. Sabi, tapos sinasabihan daw si yung tito ko. Tapos sabi ng tito ko, ayoko muna kasi mayroon pa akong lol, ano, si nanay, inaalagaan niya.
Eh, basta ang payo ko lang sa inyo, Mike, babakasyon kayo doon. Halimbawa, hindi natin masabi nga mamaya, may nap- ikaw na nga nagsabi na may napupunta doon sa inyo. Di sabihin mo na nag-aaral, mag-aaral pa kayo. Ganun.
Hmm.
Diba? Gusto namin muna makatapos kami pag-aaral para makatulong sa pamilya namin. Yun ang ang yun ang ano niyo, yung goal niyo para hindi na ma, hindi na mag-ano siguro yung lalaki pagka alam kayo na napupursige pa kayo na mag-aral. O, pero kung sasabihin niyo, sige, wala na. Nag-asawa na kayo doon, hindi na kayo makakapunta dito. Ikaw, Ninita, asawa ka na din?
Hmm.
Hindi.
Ala, lagot ka kay Nanay Lorna. Ha? Pag ikaw asawa, halagot ka, pagalitan ka ni Nanay Lorna.
Hmm.
Oh, ganda-ganda pa naman ngayon itong si Ninita. Pag nakita ito nung nanliligaw sa kanyang tigulang,
May asawa na po.
ay may asawa na. Ay wala nang tigulang doon.
Meron ba po?
Meron pa. O, iwasan muna yun ha. Sa akin lang, bilang uh, tumatayong pangalawang magulang, ah, wala nga si nanay ngayon dito at may pinuntahan. Uh, ang payo ko sa inyo, oh, nakakabalita kayo ng mga ganyan na sa inyong, sa inyong lugar, sa inyong pamilya na may mga nag-aasawa ng mga kababayan ninyo, mga kaedada ninyo dati. Uh, si, ang kaya nagkakaganon yun, siyempre wala na silang wala silang no choice sila, wala silang ibang uh, wala silang ibang napupuntahan eh, kundi doon lang eh. Mm, yun ang isa, di ba Russell? Ang sabi ko, di ba kaya siguro yun naka naghahanap na agad sila ng gusto na nilang mag-asawa dahil siyempre doon lang sila, hindi sila nakaka hindi sila nakakaiba, nakakapunta sa ibang lugar. Kaya hanggang doon na lang siguro yung ano nila, hindi katulad ninyo na nakita kayo ni Sir Paul at ayun, nag-aaral nga kayo ngayon. Uh, siyempre maano ninyo yun na tama yung ginagawa ninyo na hindi muna kayo mag-aasawa.
<laughs> Aba, natawa si Maylin. Baka mag-aasawa na ito.
Eh, ayoko.
Ha?
Kasi po, baka po sa kan baka po ano po, iniisip po nila na nahihirapan po sila. Kaya gusto po nilang may mag may mag-aalaga na po sa kanila.
Ano sabi mo, Russell?
Baka po na ano po sila, nahihirapan po silang mag-ano kunyari ng sa mga buhay nila. Kasi po para kaya nag-asawa po sila ka, kasi nahihirapan po, po sila sa buhay nila.
Hmm.
At gusto po nilang may mag-aalaga na sa, sa kanila.
Yeah.
Kaya tayo dito, maswerte tayo at na ano tayo, natulungan at maganda buhay natin, hindi natin maiisip ang mga ganyan mag-aasawa.
Hmm. Hmm. Hindi, kaya nga lang, hindi nga si Maylin, si Nita, parang medyo nalungkot dahil sa nangyari, nababalita nila sa kanila, bata pa nga.
Oh.
Ay, sa bagay, gano'n naman talaga sa inyo, di ba?
Opo, yung mga bata po sa kanila nag-aasawa.
Oh, gano'n talaga, Mike, sa inyo?
Kasi po, nahi, kasi po nahihirapan po nga sila sa buhay.
Hmm.
Kaya po, na ano, kasi po gusto po nilang may nag-aalaga na po sa kanila, ganyan.
Mm. Oo.
Lalo na po yung mga parent.
Mm.
Gusto po nang mabawas-bawasan ng mga anak.
Mm, pero mapapayo ko lang sa inyo, yun nga, magbabakasyon kayo doon, ay, yun, mag, uh, basta may lumapit sa inyo, alam mo na, Mike?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ha? Ano, Nita? Halimbawa may manligaw sa iyo doon, ano sasabihin mo?
No, aaral pa ako.
O, aaral pa nga naman, di ba? O, ikaw, Maylin,
Mm.
anong sasabihin mo?
Ayoko muna.
Ha?
Ayoko muna mag-asawa.
Oh.
Mag-aral po kami ng mabuti po para kasi po pag ano po nakahiya po sa sponsor po pag ano po isa po siya kasi sila po yung nagsusuporta po. Tapos tayo po hindi po lang po natin naayusin yung pag-aaral. Kaya po muna kami ngayon ay mag-ano po, mag-aral po kami ng mabuti po kasi nakahiya po sa sponsor po pag parang binabaniwala mo lang po yung mga suporta po nila, pinapaguran po nila.
Mm, yun. Ikaw, Ninita, ganun ka rin?
Opo.
Oo. Ano sasabihin mo?
Nag-aaral po ako. Mag-aaral ako si Daddy Paul. Kasi hindi pa po ako asawa.
Mm, maganda yun. Tama yung sinabi mo, Ninita, ha? Baka, huwag ka muna mag-aasawa, ha? Pag nagbakasyon kayong dalawa, mamaya, eh, mabalita ko na hindi na kayo pupun- hindi na kayo babalik dito.
Mm. Mm. <laughs>
Ayan, at uh, yun lang masasabi ko sa inyo, ha?
Apa.
Igihin yung uh, pag-aaral ninyo muna. Iwasan muna ninyo yung mga nababalita doon sa inyong lugar. At uh, as pagka doon kayo tumuon, masisira pati yung pag-aaral ninyo, maapektuhan, di ba? O, kaya huwag, uh, kung ano yung naroon sa inyo, nababalita ninyo doon sa inyo, dahil nakakausap ninyo yung inyong mga pamilya, uh, masasabi ko lang sa inyo, huwag ninyong tuunan yung mga gano'n na makababata kayo na nag-aasawa, ay normal doon sa kanila, sa, gano'n talaga sa inyo, di ba? Bata pa, nag-aasawa na. O, o kayo narito para mag-aral muna.
Mm.
Hmm. Yun ang ano namin ni nanay. Magsumikap kayo mag-aral, at pag nakatapos kayo, yun. Saka kayo, kung gusto na ninyo mag-asawa, mag-asawa na kayo.
Hi. Hi mga, hi mga friend.
O, mag-aral, sa mag-aral muna. O yan, o, batiin niyo yung mga friend niyo doon sa inyo.
Hi mga friends. Sa yung mga, hi sa inyo, ah, sana pag sana pag ano, kahit may asawa at anak na kayo, balang araw, sana wag niyo akong kalimutan ha. <laughs> Kaibigan pa rin kita. Tayo, tayong lahat, nila Ate Jo, sila Bro, sila M G, sila sila Tars, si Biam. Magkakaibigan pa rin tayo kahit nung dati ay magkakasama tayo kahit saan saan pupunta, mga ngahoy, kayo yung mga kabanding ko. Kahit may problema ako dati pero pinapasaya niyo ako kasi akala ko talaga dati ako mauna sa kanila. Pero sila rin pala mauna sa akin eh. <laughs> Iniiwan-iwan nila ako. Pero alam nyo, ano, sana hindi nyo ako makakalimutan, hindi makakalimutan yung mga pinagdadaanan natin dati, yung mga mga kalokohan natin dati nung nagkakasama tayo, kahit saan saan tayo makapunta, yung nangangahoy tayo umaga lang hanggang gab hanggang ano na tayo, mga five na tayo makakauwi ng gabi. Sana hindi nyo ako kakalimutan na. <laughs> Kasi ano talaga, nalulungkot ako para sa inyo kasi bata-bata nyo pa. Maga, siyempre magkakapares lang tayo ng edad pero para sa akin parang ganyan, parang hindi ko pa kaya eh. <laughs> Kasi ang bata-bata pa natin, wala pa tayong trabaho. <laughs>
Hmm, yun ang isip ni Maylin. O yan. Hmm. Hanet, ikaw, may sasabihin ka. Sabihin mo na eh.
Hi my friend, sana hindi mo ako kalimutan. Hmm.
O yan, yun daw mga friend ni Ninita dyan na may mga pamilya na rin. Sana hindi rin nyo makalimutan si Ninita.
Sana pag, pa, sana pag uwi ko ah, papansinin niyo ako. Kasi kawawa pala ako pag uwi ko. Wala na, wala nang pupunta sa bahay namin na nag-haya mga ngahoy. <laughs> Sana ano, pag uwi ko, hindi niyo ako, wag, ano, papansinin niyo ako. Kasi nakakahiya naman pag uwi, walang kaibigan. <laughs> <laughs>
Marami ka namang kaibigan ata doon ah.
Po, wala na po yung mga solid na mga kaibigan ko. Pati po yung pinaka-friend ko talaga yung dati. Tapos may asawa na po.
May asawa na rin. Oh, yan. Ay, hayaan na lang natin.
Tapos ta, pati nag, nag-iisang ate job, nag-iisang ate job ko, may asawa na rin. Kahapon pa daw.
Wow. Oh, basta yung sasabi lang namin ni Nanay, ni Sinea, ni Russell, pag-igihin ninyo yung pag-aaral ninyo, ha? Yun lang.
Opo.
Wala akong ibang hinihiling na, ang hiling ko lang na, ang hiling lang namin nanay, makatapos kayo ng pag-aaral. Ninita, Maylin, Russell,
Opo. Mm.
ha?
Opo.
Yung hiling lang namin ni nanay, makatapos kayo ng pag-aaral, uh, mapaganda yung uh, buhay ninyo para makatulong kayo sa inyong pamilya. Ayan, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel o shout out kay Doc Lexi.
Amen. Hello po! Shout out po kay Doc Lexi. Thank you po sa pag-support suporta niyo po sa akin. Ay, napaka, ano po, napaka-supported niyo po sa akin sa pag-aaral ko. Maraming salamat po. Pag-iigyan ko po yung pag-aaral ko po dito. Kapag mag-aaral. Kay Daddy Paul po. Thank you, Daddy Paul, sa ano, thank you, thank you sa lahat na naitulong niyo sa amin. Sa amin, magpinsan. Eh, ang kagagatin ko ata.
Mm, ikaw Ninita.
Mm. Salamat po, Daddy Paul.
Mm, ayan. Uh, ano po at uh, at least po si itong dalawa, uh, huwag ninyong isipin yung mga ganun ha. Ang isipin ninyo yung pag-aaral.
Opo.
Pag nandito kayo sa amin, nakakabalita kayo doon ng mga ganung bagay, ah, uh, alisin muna ninyo yun at uh, basta isipin ninyo yung pag-aaral. At nga, malapit na yung bakasyon ninyo, ilang months na lang, babakasyon na kayo doon.
Mga six na lang.
Wow, excited na sila. Nakikita-kita na sila ng friend nila, mga friends nila.
Hindi ako masaya pag makita ko sila.
Oh. Okay, kailangan maging masaya ka rin.
Masaya ako para sa kanila. Maawa naman din ako para sa kanila.
Mm. Mm. Bigyan mo ng pasalubong ng chocolate.
Oh.
Ha.
Para sa anak mo. Woo! May anak na.
<laughs>
Okay, bye-bye.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye po.
Oh, bye-bye.
Thank you for watching. Thank you for watching.
Oh, bye-bye. Bye.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye.
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta. At shoutout po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin. At uh, ingat po lagi tayo.